Eh, yung Kapoks, ano ba yon?
Yung Kapoks, yung fan page ko po yun.
Oh, sana all may fan page. Ano ba yung fan page?
Oo.
Hindi ko alam yon.
Parang yung Wonder Family Community.
Ah, groups! Ayan mga ka-wonder. Wow, ang lamig! Hello, Wonder Kasambahay Vlog. <laughs>
Hindi natin, hindi tayo sanay sa aircon.
Grabe mga ka-wonder, ang linis na po ng aircon natin kasi yun nga, kakatapos lang po ng uh, cleaning. Ayan, minamapan po ni Wonder Kasambahay Vlog kasi syempre mga ka-wonder, may hindi, may tubig siya kanina.
Yung alikabok. Oo.
Oo, na anuhan ng tubig kaya ayun nilinisan ni Wonder Kasambahay Vlog. At ngayon mga ka-wonder, syempre andun yung ating mga ka-wonder sa labas, naghihintay katapos lang namin magtanghalian. At kukunin ko lang yung mga ka-wonder yung ating pambayad. Tara. Dito ko yun. Ayun, ito na siya. Ay mga ka-wonder, ah, tawag ito magkano to? one five. Ang bay ang bayad lang po sa aircon cleaning is one thousand. Ngayon mga ka-wonder is, ah, uh, siyempre mga ka-wonder, may tip po yung ating mga uh, naglilinis. Kasi mga ka-wonder, alam nyo ba, dapat, uh, kami kasi ni Wonder Mommy nyo, simula tayo medyo naka-L L na sa buhay. <laughs> Ano ba yung naka-L L? <laughs> Ah, uh, yung, yun, yeah, naka-L L. <laughs> Ano, <laughs> naka-L L.
Naka, ah, asa na yun, kuya?
<laughs> Ayan. Uh, mga ka-wonder, kung mayroon kaming ginagawa sa labas, kumaka- kumakain, uh, nagpo-food trip ba, gano'n, talagang nagbibigay kami ng sobra kasi alam namin yung feeling mga ka-wonder na binibigyan ka ng tip. Yung sobrang saya kasi siyempre may nagbigay ng tip.
May nagbigay ng tip.
Kaya mga ka-wonder, lalo na sa mga ka-wonder, pag nag-order kami ng mga Shopee, yon, mga nag-order kami ng online, talagang tuwang-tuwa yung mga rider na pupunta dito sa mansion kasi talagang may sobra yan mga ka-wonder. Kaya tara, babayaran, babayaran ko na yung gumagawa ng, ah, naglilinis pala ng ating aircon. Hello, Wonder Mommy! Wow, sana all ang sipag ni Wonder Mommy. Nagpunas mga...
Sabi ko naman sa'yo, pag sinisipag ako eh.
Wow, sana all!
Walang makakapigil.
Wow, sana... Mga ka-wonder, oh, ang linis ng pinunasan ni Wonder Mommy, oh.
O syempre, ako pa ba? Sabi ko naman eh, pag ako ang sinipag, walang makakapigil.
Oh. Pag, ayun, pag siya yung sinipag mga ka-wonder, ang usapan doon, pag sinipag. Oh, di ba? Ayan. Hello, sir! <laughs> Dito na sila. Ayan, sila po yung naglilinis ng ating aircon. Ngayon, kayo na ako magbabayad?
Ito pala yung kopya niyo, sir.
Ay, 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 ito yung, ito yung resibo ko.
Tapos ito yung resibo niyo, sir.
Ay, ito yung resibo ko lahat-lahat.
Ito, ito yun, sir. O, ito yung, o, sir, yan yung babayaran niyo, sir.
Ah, uh, sige, magkano yung babayaran ko?
Bali, one thousand lang, sir.
one thousand dito, one thousand din dito?
Wala, hindi, wala na. Parang, resi- ano lang, kopya niyo yan, sir.
Ay, ah, kopya ko na lang.
Kopya po. Oo, ito yung resibo.
Okay. O, sige, thank you. Tapos kayo na ako magbabayad?
Ayan. Sa kanya na, sir.
Ah?
Sa akin na, sir.
Sa, sa kanya? Ay mga ka-wonder, alam ko nag-vlog pala to si sir. Ano yung page mo ulit, sir?
Yes, sir.
Saan? O bakit walang picture to? <laughs> Ayun, sige mamaya tutulungan kita lagyan din ng picture yan. Ayun, mga ka-wonder, uh, meron, na, meron ka ng ilang followers mo na?
Kunti pa lang dyan, sir.
Kunti pa lang. Ayun, mga kapoks. Ayun, sige, uh, tutulungan kita mamaya lagyan din ng picture tong ano mo, uh, Facebook page. Ah, uh, ha? Di, di ko makita kung ilan yung followers mo na eh. Pero sige lang. Ma- ma- ayan, magsalita ka mga, sa mga ka-wonder na nanonood.
Ayan, ayan po. Ayan po, uh, ito po yung aking Facebook page, Kapoks T V po. Uh, supportahan po natin siya para naman lumago.
Ayan. <laughs> Ano ba yung mga binablog mo, Kapoks?
Uh, regarding po sa mga installation ng aircon, repair po ng mga electronics, lahat po ng mga kakuan ng electronics, ayun, sakop ko po siya. So, may mga ilang vlogs po ako dito sa aking fan page, pakipanood na lang po. Mga, opo.
Fan page, ah, Facebook page.
Opo.
Facebook, yun yung Kapoks.
Opo, yung Facebook page ko naman po, si Risty Damasco po. Ito po siya.
Ako yung naguguluhan ha. Saan ba dito yung inyong, uh, ito yung, ito yung Facebook page mo, Aristi Damasco.
Sa Facebook page po. Mm-mm.
Eh, yung Kapoks, ano ba yon?
Yung Kapoks, yung fan page ko po yan.
Oh, sana always fan page. Ano ba yung fan page?
Oo.
Hindi ko alam yon.
Parang yung Wonder Family Community.
Ah, groups.
Oo.
Ayun, groups pala yung si Kapoks. Dito, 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 dito. Yan, groups. Oh, na, ba't, ba't wala, ba't wala si Kapoks?
Ah, nasaan na siya? Ba't nawala?
Oo.
Ito po siya.
Ay, ito, ito. Hindi, page mo siya, sir.
Uh, ayan, yan, yan. Ayan.
Ah,
Oh, page,
Ayan, ayan.
kapok.
oo, hindi, hindi siya groups.
Oo, page talaga.
Ayun, page talaga siya.
Ayan.
Ayun, siyempre, kailan ba ito magbabayad, be? Hawakan mo nga ba itong camera?
Kaya ang hawak, sir.
Ha?
Ha?
Ako na. Sir, sabi niyo po.
Ay, ikaw yung hawak.
So ako na, sir. Pare-pare magkakasama.
Ah, ayun mga kawander. Be, abot ko na sa kanya yung bayad.
Ako ang ano.
Oo.
Sir?
Ah, magkano ang ano nila?
Thank you, sir.
one thousand lang.
Pang Ah, one
one thousand po.
one thousand tong puti.
thousand. Wow, one thousand lang. <laughs> Be, ang dami nang magagawa yung isang libo.
Kung kung, kung anong nakalagay dyan.
Oh, hindi, basta yun na yun. Tapos, be, siyempre meron silang pang merienda.
<laughs>
At,
Ah, wow. Sana all nagbibigay ng pangmerienda.
oh, hati-hati, hati-hatiin lang nila.
Ay, thank you po. Thank you
<laughs>
Kumbaga,
po sa
Ayan.
sa paghati-hati ng pamilya, wag yung punitin na.
family.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Salamat sa family.
Ayan, thank
Ayan. Thank, thank you po ulit sa ano, uh, ano to?
Family.
Magic Appliance Center.
Magic Appliance sa pagtiwala sa atin at sa mga magigiting na mga ano ba, mga repairman. Ano to?
Repair man tawag ba sa kanila?
Hindi, aircon cleaning.
Oo, naglilinis ng mga aircon.
Uh, technician.
Ta- Tagalogin mo na lang.
Aircon technician.
Ha?
<laughs> Ah, aircon technician.
Aircon technician.
Oo.
Ayan. Ayan mga ka-wonder.
Ayan.
See you sa kanilang next vlog. <laughs> Next vlog na Kapoks T V.
Ah, <laughs> Kapoks T V.
Ayan. Ayan.
Ayan, thank you.
Bye-bye!
Thank you so much mga ka-wonder.